Nagpatupad agad ng uh, kautusan si uh, P D R R M C uh, Executive uh, Director Doctor Cedric Daep sa kautusan ni Albay Governor Grex Lagman na bahala ng mga local government units, ganoon din ang DepEd na siyang magkansela ng kanilang mga klase. Bunso anya sa nararanasan na pag-ulan na halos magdamag at anya'y nagkaroon na ng mga pagbaha. Isa dito sa pinag-iingatan ng P D R R M O sa Albay ay ang pagbaba ng lava na magiging lahar mula sa mga galing nito at konektado sa mga malaking ilog sa lalawigan. Kagad naman na nagsuspensyon si City Mayor Carmen Geraldine Barrameda Rosal sa Legazpi City ng klase para anya maiwasang anuman ng mga maaaring idulot, lalo na mga tatawid sa malaking ilog sa mga perplangs barangay ng lungsod. Dulot na rin nitong local thunderstorm at anya ito naman napapasok pa ng bagyong si Kabayan. Kasama mo sa R M N Legazpi, Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak R M N.
Maraming salamat.